Okay, nandito na ba tayo ma'am sa location? Salamat po sa pagtangkilik. Ayan. Thank you po ma'am. Ingat po sila. Ay ma'am, may naiwan po kayong ano ah. Nako, naiwan. Naiwan ni ma'am. Ano kaya to? Ano kaya tong, ano to, basura? Naku, mukhang basura. Saan na kaya si ma'am? Oh, saan na si ma'am? Naku, saglit lang. Naku, ano kaya to? Tingnan ko nga. Ano kaya to? Naku. Pang ano ah? Pang papel. Papel to. Papel ah. Pero ano, mabigat. Mabigat yung papel ah. Kalagay sa ano, basura eh. Basura ata to. Kaya to, tingin niya. Ako, saan kaya si ma'am? Ang bumaba. Wait lang, check lang. Check ko lang kung ano to. Kaya to. Ang bigat eh. Parang box. Box ata to eh. Ito. Tingin nga. Naiwan ni ma'am ah. Ayan. Ay! Nako! Ano to? Ano to? Oh! Kulay ano ah. Uy! Ay, naku, pera. Pera. Naku, kaka-withdraw lang. Isang bundle. Naku. one hundred. Naku, mukhang marami pa. Naku, marami pa. Ano to? Tingnan ko nga. Kaya to. Ko. Kaya to. Uy. Uy, marami pang laman. Maraming laman ah. Ilang bundle to? Ako. Uy. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo, meron pa sa loob. Sa loob ah. Uy, apat. Apat, meron pa. Uy, uy. Walo. Walong bundle. Tapos bawat bundle, tigi isang daan. Naku. Naku, delikado to. Kay ko kay ma'am. Saan kaya si ma'am? Wait lang, mababa ako ng sasakyan. Ako, hindi niya na-chinek bago siya bumaba. Grabe. Uy. Baba ako. Ayan, sa akin, puntahan ko lang si ma'am. Ayan, na. Ako, ako. Saan kaya siya? Saan siya si ma'am?
Ayun si ma'am. Ayun si ma'am. Ayun. Ko, saglit lang.